Kamusta kayo? <laughs> Wait niyo ako mamaya na, Bamboo. Ha? Mama Dog! Diretso na muna ako sa kubo ng mga tropa pips. Babalikan ko na lang po yung mga kabady dito sa kawayanan. Pasok ka na doon, Bamboo.
Lolo! Lolo, tara! Okay na kayo mga buddy. Bonbon. Sige. Para hanggang mamaya. Kasi kayo ah. Bonbon, kapag malakas yung hangin mamaya, andyan na kayo sa kubo, no? Ha?
Nilalamig ka, Bon? Nilalamig ka? Ha? Ah, dito kayo. Ito, oh. Ito, oh. Pag nagutom kayo mamayang madaling araw, na, kainin nyo yan. At may tubig kayo dito. Timo, huwag na lalabas, anak, ha. Kung sakasakali mang malakas yung ano, yung hangin mamaya, Bon, pagbawalan mo yung mga kapatid mo na huwag lalabas, ha. Diyan lang kayo. Bukas babalikan ko kayo, ha. Pasensya na kayo, Piolo. Kailangan na akong umuwi, ha. Kasi lumalakas na yung hangin. Gusto ko man silang samahan, mga kadis. Pero nag-ano po yung mayor namin sa Porac na kailangan bago mag alas 6 po ng hapon ay nasa kanya-kanyang bahay na. Pansamantala ay uwi na po muna ako. Pinag-iwan ko po sila ng makakain pa dyan kung sakasakaling gutumin sila. Sige, God bless, Piolo. Bonbon! God bless, nak, yung mga kapatid mo, ah. Papa Pika, wag nang lilibot. Piolo, ay, Timo. Ayan po, oh, magtatakip silim na. Oh, sige. Si Pau Pau, oh, pinag-iwan ko rin ng ano dito, cat food. Pero dagdagan ko pa. Yan, Pau, oh. Dito ko na muna ilagay, Pau, ah. Oh, yan, oh. Sige. Piolo. Piolo. <laughs> Busog. Lungkot sila, oh. Malungkot. Oh, sige na, biyahe na ako, ah. God bless, mga buddy. Bon! Kayong lalabas, no? Sige, God bless. Lord, ingatan niyo po yung mga tropa pips. Sige. Bukas ulit, ha. Bukas. <laughs> Sama ka pa? O, tara. Tara, Piolo. Tara. Papi ka, huwag na lalabas, anak, ha. Sige. Salamat, Piolo. Pasok na dun. Pasok na dun. Wala nga pala si Teddy, mga kadis. Hindi ko po siya sinama. Ayan, ang bilis pong dumilim, oh. Ano pa lang, alas 5:30. Daanan ko muna yung mga ano, sa kawayanan. Sige po.
Bambo. Kaya kayo ni Mama ko. <laughs> God bless, buddy. God bless. <laughs> Tapos kayo. Ha? Naulan-ulan na, oh. Bilisan nyo, nak. May laman na yung tiyan nyo. Ubusin nyo na yan, oh. Naulan na. Ayaw mo na? O, sige na. Pasok ka na dun, Bamboo. Pasok ka na dun. Silipin ko lang muna yung pusa. Ming! Nakakatakot naman po kasi yung pumasok dun eh. Tara, Bamboo, samahan mo ko. Bigyan natin ng pagkain yung ano, yung kapatid mong pusa. Tara. Wait lang. Dito yung pagkain. Wait lang ha. Ito. Ito ah. Tara, Bamboo. Tara, Bamboo. Bamboo. Tara. Ito pala yung ano eh, lagayan nyo ng tubig eh. Tara, Bamboo. Good boy. Tabi-tabi po. Ming. Ming. Ito pala. Wait lang. Kuha mo nga yung flashlight, Bamboo. Ming! Dito, Ming. Narinig ko na yung pusa. Nasa loob po. Nasa loob yata yung pusa. O, dito ka, Ming, oh. Ah. Ah, ito pala, oh. Ming, oh. Ming, kain na. Dito. O, sige, alis na ako. Ha? Alis na ako, punta ka na dun, oh. <laughs> Takot ka pa eh, na? Hindi ko talaga alam yung ano dito, switch ng bahay kubo. Ang bahay nila.
Dun sa last vlog ko po mga kadis, nung hinahanap ko po yung sweets, eh biglang kinabahan po ako. Biglang natakot. Eh kasi may ano ba naman dyan? May kumalampag, di ko alam kung ano yun sa bubong. Ayun, napatakbo ng hindi oras. <laughs> O sige. Safe naman po sila oh. May bubong yung bahay po nila. Pasensya na po muna mga kadis. Kailangan ko na pong umuwi. Baka magalit si Mrs. Babalikan ko naman po sila bukas ng umaga. God bless Mama Dog. Ayun na yung si Pusa. Lalapit na yan. Umakyat pa yata si Bamboo. Kinain mo, Bamboo? <laughs> Tinira. Tira mo sing kapatid mo, Bamboo. Na? Bigyan na lang kita dito. Ah, dito, dito, Bamboo. Bamboo, dito. Dito, dito. Bamboo, ah. Ming, aming. La, inubos ni ano, ah. Ito, ah. Kasi matakot, ah. Ming, ah. Dito na nga lang. Dito na lang, ah. Ming, ah. Oh, sige na. Ang bilis dumilim, oh. Nahukay pa yung ano nila dito, oh, sa sobrang lakas ng ulan. Oh, God bless. Ang dumi na po ng bag ko mga kadis, oh. Pati kapote, nandyan na lahat. Babalikan na lang siguro yung pagkain nila. Ayun. Sige po. God bless po sa ating lahat. Good morning mga kadis. May dumating na box ang mga tropa pips. Ayan po, November 10 ang petsa ngayon. Ayun, dumating din ang matagal nating hinihintay na box. So, tahimik na po yung paligid at salamat sa Panginoon na wala masyadong napinsala yung bagyong Uwan. Salamat po sa mga nagpray.
Ah, wala akong problema yan.
Ang daming box ah.
Ah, dito. Janet.
Jeanette po yung nandyan. Janet yung nakaano dito. Yung original po.
Eh, parehas po.
Pero,
Oh, okay lang. Diyan.
Parehas yan, parehas.
ah, pinalitan yung ano.
Oo. Thank you po, thank you. Diyan na lang po, sir.
Yun na lang po. Ba, ano nila namin.
Paborito ko po.
Sir, magmerienda lang po.
Okay, thank you po.
Ingat po sa biyahe. Salamat. God bless.
Ingat po.
Napano? Napano? Gusto labas? Ha? Napano? Napano? <laughs> Ah, salamat daw po. <laughs> Ah, salamat daw po sa box. Good boy.
Andito pa, te. Ah, paalis na po kasi siya papunta ng kubo. Titignan po yung mga tropa pips doon sandali. Baka po pagdating na lang na mamaya.